Wow, ang galing guys! Good news sa lahat ng mga naka-profile. Nakikita nyo naman, ayan, kumpleto na yung mga tools. At may bonuses pa. Andyan na si Ads on Reels. O, diba? Nilagay na ni Mameta si Ads on Reels. Ayan guys, nilagyan na kayo ng mga kumpletong tools, lahat ng naka-profile para mas lalo kayong gaganahang magre-reels. Kasi nakikita nyo na si Ads on Reels. So, same na po ng tools ngayon ng naka-pages yung profile. Sinasabi nga ng iba na mas maganda gamitin ang pages or page kasi nga marami itong tools na pwedeng pagkakitaan. Ngayon, in-update na po ang profile ay parehas na po siya. O, diba? Good luck sa inyo guys. Pag-igihan nyo pa kasi minomotivate po tayo ni Mameta para mas lalo po tayong gaganahan sa ating pagre-reels. Good luck! Please share this video para makarami pa pong makakaalam sa good news and follow mo ko for more tips. Thank you so much and God bless you.